Ito na rito. Woo! Na naman guys. Hindi na naman. Hindi na naman gar. Yan.
Hello, what's up mga kasyuti? Good morning po sa inyong lahat mga idol. Yun mga kasyuti, for today's video mga idol, tayo po muna ay magpi-fishing. So wala muna tayong tour guide dahil walang clients mga idol. So hanap muna tayo ng paraan para makalibreng ulam or makabenta tayo para mayroon tayo na ng mga income at pambiling bigas at pambiling gatas tayo mga kasyuti. So ako lang po yung mag-isa mga idol ang lalaot ngayong araw na ito mga kasyuti. So samahan niyo po ako mga idol. Kita-kits po mamaya mga kasyuti, abang-abang lang tayo kung ano po ang mahuhuli po natin. Tara, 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 samahan niyo ako, let's go! So yun nga mga kasyuti, mag-area na po ako. So ang pain po natin ganito lang po. Ayun lang. So ang tawag dito sa klaseng pangingisda na to mga idol ay subid-subid. Di ko lang alam kung ano ang tawag po sa inyo na ito. Ayan, hila-hilahin ko lang to mga idol at sana may kumagat. Ang target natin na isda ay balo. Kung sa English ay needle fish. So ayun mga idol, abangan nyo lang po ako mamaya mga kasyuti. Baka may madali tayo.
Mga idol, mga kasyudi. Isa din tayo.
Dali mga kasyudi, isa. Dali din, 1-0. So ayun nga mga idol, oh. Di yan makakawala pag kinain niya yan. Pero hindi natin yan mapapain ulit. Putulin na lang natin yan. Alright, ayun na mga idol, oh. Tama tayo. Dali. Dali mga idol, oh. Dali na. Ah, malaki to. Ito na mga kasyudi. Ito na mga kasyudi. Ah. Yes. Medyo lumalaban mga idol. Uy, grabe. May pitik-pitik. Lumalaban. Uy. Thank you Lord.
Oo. Yung malaki to mga idol. Kashodi. Kung makakawala dyan, at pulupot ka na. Ito ka. Lumalaban. Hindi natin pwede persahin to at medyo maliit lang yung tamsi, baka maputol. Na. Ito na rito. Ah! Woo! Guys, mga Kashodi, oh, pangalawa. Thanks Lord. Dalawa na tayo. Yan nga mga idol, oh, kita nyo naman, hindi talaga siya makakawala mga Kashodi dahil nakapulupot yan, oh. Pulupot yan sa ngipin niya kasi yung ngipin ng needle fish talagang napakatutulis. Kaya pupulupot yan dyan. Kaya hindi siya pwedeng makawala. Depende na lang pag naputol yung tamsi. Ayan, oh, pag nagamit na natin isang beses, hindi natin magagamit ulit yan. Ayan, oh. Alright. Dalawa. Okay guys, pupulo na natin to mga idol at gagawin naman natin ngayon yung ano, yung pambalo din siya. Kaso walang may pain. Mamaya na ulit tayo nito mga ganito. Baka sumibad yung ano, yung balo sa pain. Yung may isda talaga na pain. So mamaya na ulit tayo nito. Okay. Ito naman ang gagawin natin mga idol. Pambalo din siya mga Kashodi. Pero ganito yung style niya. Sa inyo. Ayan. Ganyan. May palutang. Papain na natin isda yan. Ganyan lang.
Mga kasyudi, dali na. At yung isang palutang din natin, sinibad na rin. Yan na, sinibad na rin itong isa na to. Nagsibara na mga idol. Sabay-sabay na yung mga palutang. May oras din talaga yung kain ng balo. Ay, nagtarakbuhan na yung mga ano natin, no? Yung mga ating mga palutang. Idol, di na. Puntahan ko lang yung ano natin. Puntahan ko lang yung mga palutang natin. Ayun na, oh. Nagsisi, ano hana. Nagsisi <laughs> sibatan na mga idol. Ayun na. Unahan muna natin to. Yung isa mayroon na rin doon. Ayun na, nagkakahiwalay-hiwalay na sila. Malaki ito mga idol. O mga kasyudik, sabay-sabay na sila. Yung isa rin doon sa baba, umano na rin, sinibad na rin. Ito muna inuna natin. Malaki to. Ayaw magpahila. Yung lumalaban mga idol. Tali ka na. Pupuntahan pa isa. Ito na siya. Guys. Ayaw magpahilaw. Urus.
Kaya mga idol, medyo malaki to. Promises, malaki. Lublog na naman sa ilalim. Huwag lang sanang makawala. Ano siya? Ito. Woo! Guys, oh. Big size. Wee! Oh, mga idol. Thank you, Lord. Oh, big size mga idol. Sinabitan siya sa may gilid, oh. Di siya makawala eh. Alright. <clears throat> Ano naman mga idol. Mga kasyudi. Ba, malaki-laki to. Oh. Guys, oh. Tayo pain. Pain ulit.
Habang naghihilada ako guys, yung palutang natin, yung may pae na isda, doon nakababad lang. Baka mamaya pagbalik natin, may sibad na naman yun. Okay. Ikutan ko ulit to dito.
Huli na naman guys. Huli na naman. Huli na naman gar. Huli na naman gar. Mga kasyudi. Huli na naman. Ah! Huli na naman mga idol. Uy, malaki-laki to. Oh. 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 Di ka makakawala. Makakawala. Oh. Oh. Big size again. Yay. Ah. Thank you Lord. So yun nga mga kasyudi, uwi na tayo mga idol. At yun nga, hindi natin inaasahan na ganito yung magiging huli natin. Wala kasi akong dalang yelo.
So uwi na po tayo. Oras natin ngayon ay mag-alauna. So umalis ako dun sa bahay kanina. Mag-8 na mga idol. So ayan, salamat po muli sa inyong pagsama po sa adventure po natin ngayong araw. Ayan, wag natin kalimutan guys, mga kasyudi, na mag-share at mag-like and mag-follow pag gusto niyo yung mga ganitong content ano mga idol. So yun nga mga kasyudi, ito yung huli po natin lahat. Ito. Ay. Ayan. Ito guys. Ayan guys, lahat mga idol. Ayan mga kasyudi. So, ayan. Hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo sa ating channel mga idol. Kita-kits po sa next vlog mga kasyudi. Mamayang gabi, sisid na naman tayo. Ayan, bye bye, bye bye guys. I love you all.